Ayan, ito naman po yung kabila, si tulingan. Dalawang isda na huli ni Kuya. Anong ginawa niyo, Kuya?
Pain.
Nagkawil ka lang?
Kawil, opo. Kawil.
Ang laki, ano? Ay, ilang kilo yung isa?
5.8 po.
Magkano per kilo ng tulingan?
130 lang.
Wow, 130?
Oo.
My God. Oh, ayan na siya. Tapos tingnan nyo, look oh. Ang lapit lang din ng niyog. May libreng niyog po.
<laughs>
Tagay na karon ko niya silot pati man nimo. Nangay silot.
Tingnan ko
Diyan sa inyo.
7.
Punta ka na iyo kay bukuha ko.
Tatanggalin, Kuya.
Ito yung matalim.
Ah, yung matalim.
Eh, makasugat eh. Ito.
Dahil bukas uwi na kami. Tingnan natin, panoorin natin ang hiwa ni Kuya.
Para man siguro nakakuha, nakahuli.
Kuan. Brian, na zero na.
Ano oras kayo nasa dagat na, Kuya?
Ano po? Maaga pa.
Alas 4, alas 3?
Hindi, mga 5, ganun.
5, wow. Tingnan mo, fresh na fresh, oh.
Do. Out.
Tulingan. Ilang kilo nga po yung buo?
5.8 po.
5.8 kilos na tulingan.
Yan. Silat.
Yes.
Kinain.
Wow, ang sarap niya na.
Ito yung kinain niya.
Yan.
Tamban.
Wow, tingnan niyo, tamban ang kinain ng
Tamban.
Oo,
tulingan, oh.
Bagas.
Kita niyo? Wow, tamban. Pwede pang gawing tuyo yan.
Ay, hindi na. Hindi na po yan pwede.
Hindi na pwede. Kinain na.
Di ba po pwede, anong, di ba pwede yung gawing
Wala, sama
isama sa paksiw?
Oo.
Gusto mo?
Alin po? Yung kinain?
Ay, hingin natin.
Ah, ito, ito.
Yan?
Oh, bagaybay. Oh, pwede. Bigyan kita.
No, hingin natin yan.
Akin na lang yung isa. Tikman ko kung anong lasa.
Yan.
Nihiwa na po ang tulingan. 5.8 kilos po ang isang buo. Ihiwa na. Pinaghahatian na ng kapitbahay. <laughs> O by order. Yan, tingnan mo ang hiwa.
Hapon pa maligya ni Kalay dito, 120.
Swerte ni Kuya ngayon, ah. Araw-araw ba, Kuya, may huli kayo?
Si kabalot kuno, wa na.
Depende po yan.
Depende. Minsan pag kahit aakyat kayo, nasa laot kayo, walang mahuli.
Kaya nga na eh, sabi ni Kalay, pas, ano man labot?